Isa akong certified noob sa Minecraft at sa tuwing naglalaro ako ng Minecraft, gumagawa ako lagi ng bahay na gawa sa dirt. Ah! Pagkatapos nun, mamamatay ako. At mamamatay, mamamatay, at mamamatay. At uulit ako ng bagong world at gagawa ulit ako ng bahay na gawa sa dirt. Oops, <laughs> haha. Kaya ngayon ay china-challenge ko ang sarili ko na tapusin ang Minecraft at mapatay ang Elder Dragon. Ender Dragon yun! Basta kailangan ko ang tulong nyo para ang isang noob na kagaya ko ay lumakas dito sa NoobCraft! At syempre, bawal ang cheat. Hi guys! Ako si El from Roblox at trip kong mag-Minecraft.
Bro, what are you talking about, man?
Ba't mo ako tinitignan? Paluin kita eh! Ang unang ginawa ko ay maghanap ng lugar kung saan ako magtatayo ng bahay at nakita ko ang mga puno na yon na may mga dahon na kulay pink. Tara guys, dun tayo. Ayoko talaga pumapatay ng mga hayop dito kasi nakakaawa sila oh. Pero kailangan natin kumain. Sayang, cute pa naman sila. At guys, tignan nyo, para akong nasa Japan. Nagsimula na ako magputol ng puno at promise, di na ako gagawa ng bahay na gawa sa dirt. Tara mga katrip, maglinis tayo ng mga damo. Kaya siguro ako tinatamad maglaro ng Minecraft kasi mag-isa lang ako dito. Sino naman kasi kakausapin ko, di ba? Yung mga damo. Pagkatapos maglinis ay nagputol ulit ako ng mga puno para sa gagawin kong bahay. Guys, ang bilis ng oras. Malapit na maggabi. At ang ganda ng sunset. Ginabi na ako sa pagpuputol ng kahoy at ngayon pa lang ako gagawa ng bahay. Guys, panoodin nyo tong ginawa kong bahay. Ito yung bahay na talagang pinag-isipan ko talaga. Ay, di yata pantay ah. Di nga pantay. Guys, may naririnig akong zombie. Nasaan yun? Ayun siya! Wait lang, zombie, kukunin ko lang to. Lumayo ka sa akin, ang baho mo, kulay green ka. Nakagat ako ng zombie. Buti na lang wala siyang virus. At dahil gabi na, nagluto na din ako ng pork chop. At tara guys, samahan niyo ako. Kainin natin ang ating unang pagkain sa NoobCraft. Pero sana may toyo sa Minecraft. Ginawa ko sana adobong manok tong manok. Syempre, naglagay na din ako ng pintuan. At ito guys ang kinalabasan ng bahay natin. Ang cute no? <laughs> Parang Barbie doll house. In the next morning ay sinimulan ko na agad ang aking umaga na magputol ng puno. Exercise na din to para di tayo tumaba. Guys, tignan nyo naman. Napakaganda ng sunrise. Bagong umaga, bagong pag-asa. Magbayad ng barya. Mga katrip, may kama na tayo. Pero parang may kulang sa bahay natin mga katrip. Damo lang yung sahig natin. Kailangan ko ulit magputol ng puno. Nagputol ako ng birch tree. Mas bagay kasi yung kulay nito sa bahay natin. Nakapag-ipon na ako ng puno at habang naglalakad ako pa uwi ay may napansin ako. Uy, what is that? A big rat? No, it's a rabbit. Ang cute naman nun. May rabbit na pala sa Minecraft. First time ko makakita nun. Naggabi na ulit at ayoko na magluto sa furnace. Kaya gumawa na ako ng campfire. Mas masarap kasi magluto dito. Tapos nasa tapat ka pa ng bahay mo. Matutulog na sana ako kaso nakalimutan ko, kailangan ko nga palang magluto. Kaya nag-ihaw muna ako. Busog pa naman ako pero bukas, panigurado, magugutom ako. At tara guys, matulog na tayo sa apat na sulok ng kwarto na to. Good night!
Oh.
Good morning mga katrip! At luto na ang ating iniihaw na sheep. Ngayon ay napapaisip ako kung anong uunahin ko. Mag-farm ng pagkain o maghanap ng iron. Di ko alam yung gagawin ko kaya nagtanim na lang ako ng bulaklak at gumawa ako ng silungan para sa gagawin kong minahan. At umpisaan na natin ang diamond hunting. Kung mapapansin niyo yung oras, three thirty A M na. Ibig sabihin, lumalabas na ang mga multo. De, joke lang, sinigang. Masarap palang magmina ng ganitong oras. Palipas oras lang habang iniisip si Crush. At mga katrip, importante ba to? Parang sahog sa pansit lang to eh. Sabi nila maganda raw magmina ng diamond sa negative fifty-three. Pero ang napuntahan ko ay fifty-three. At nang makarating na ako dito, ay naghukay na ako ng diretso. Malapit na akong abutan ng umaga, kaya sana may makita akong diamond. At sa paghuhukay ko, ako'y medyo na mini heart attack kasi may bato doon na umiilaw, pero di naman diamond. Pero maya-maya lang, wow! Totoo ba to? Totoo ba to guys? May diamond! Mga katrip, today is our lucky day! Ay, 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 ay. Napakasaya naman, napakaswerte natin mga katrip. I-mix-mekos na natin to. Ilang diamond kaya yun nandito? Dalawa! May dalawang diamond mga katrip. Inilawan ko yung kuweba. At guys, mga diamond nga. Dalawa lang to pero pwede na. Naghukay pa ako para makakita ng iron. Kasi di ko naman mapopokpok yung diamond kung yung gamit ko bato. May nahukay akong kuweba at dito ay may nakita akong iron. Pero kinakabahan ako kasi may naririnig akong tumatawa ng witch. Nakakatakot yung tawa niya. Hinahanap ko siya pero di ko makita. Kaya nagmadali na lang akong kunin yung mga iron ore. At para makagawa ng iron ingot, kailangan kong lutuin to. At guys, kailangan kong i-celebrate to. Isang malaking achievement to in our Minecraft history. Nakagawa ko ng limang iron ingot. Kaya naman ay gumawa na ako ng iron pickaxe. At kunin na natin ang ating diamond. Mga katrip, this is it. Ang mga diamond na nagniningning na parang mga tala sa kalangitan ay atin ang makakamit. Bakit parang iba kulay niya? Emerald? Emerald! Emerald! Akala ko diamond! Bad trip. Guys, akala ko diamond na yung hawak ko. Emerald lang pala. Kaya bumalik na lang ulit ako sa paghahanap. Hay buhay. Pero imbis na diamond yung makita ko, eh kakaibang bato ang nakita ko. Kasi kapag pinopokpok ko to, tumutunog. At guys, sobrang dami na nakita ko. Di ko alam kung saan ba pwedeng gamitin to pero kumuha ko. Ang ganda kasi, pwedeng decoration sa bahay. Time check muna, four A M na, kaya umakyat muna ako sa taas. Kasi alangang umakyat ako sa baba, di ba? At paglabas ko ng minahan, ay may nakita akong Wanderer Traveler. Ano bang tawag dito? Wanderer Trader? Hello Wanderer Trader, bakit ka napabisita sa aking lugar? Ang laki pala ng ilong mo sa personal. Mga katrip, paano ba to? Kapag binigyan ko siya ng oak sapling, bibigyan niya ako ng five emerald? Okay, kuha lang ako. May nakuha na akong oak sapling, pero di ba siya lugi dito? Ay pango, trade tayo. Bigyan kita ng oak sapling, basta bigyan mo ako ng five emerald. Pero paano ba to? Bakit niya kinukuha yung dalawang emerald ko? Ang sabi ko, oak sapling ang ibibigay ko. Tapos bigyan mo ako ng five emerald. Puro ka ilong, wala kang tenga.
Iskamin nyo nga ako, paluin ko kayo eh. Ouch! Papanakit ka ah! Goodbye, Bombay! Mga katrip, yung nakuha kong amethyst shard, pwede ko palang gawing spyglass. Gusto ko yan, parang detective. Testingin nga natin. Kaso gabi na, wala akong makita. Kaya bukas na lang, good night. At nung lumiwanag na, ginamit ko ulit yung spyglass. At may nakita akong mga pagkain dun. Ang galing, kaya ginamit ko ulit. Pero ang nakita ko, hindi pagkain, kundi kakain sa akin. Umagang umaga, ang daming monster. Nakaipon na nga pala ako ng maraming iron. At gumawa ako ng shield. At kaya ko nang labanan ang mga skeleton. Nakagawa na din ako ng armor, kaso kinulang yung iron ko, kaya wala pa akong pants. At dahil wala na akong magawa, nanghuli na lang ako ng baboy para may bantay sa bahay ko. Saka para may makausap naman ako. Yung iba, ang bantay sa bahay nila ay mga aso kasi matapang. Ako naman, baboy. Kasi ang baboy matakaw, kaya gugutumin ko siya. At kapag gutom na siya, kakainin niya. <laughs> Kakainin niya ang mga magnanakaw. Kaso ang problema, paano ko siya itatali? Gumawa ko ng tripwire hook. Kasi yung pangalan niya mukhang sabitan. Sana gumana to. At syempre, ang ending, hindi gumana. Kaya ang ginawa ko ay nag-craft na lang ako ng bangka na kulay pink. Kulay pink para kakulay niya, para hindi niya maisip na nakakulong siya. <laughs> At syempre, nilagyan ko siya ng mga bulaklak para bumango naman siya. Wala pa kasi siyang ligo eh. At syempre, dapat may pangalan siya. Kaya tawagin natin siyang Perla. Parang sabon, yung perlang pink. At syempre, dapat bago matapos tong video to, dapat ay full set armor na ako. Kaya nag-craft na ako ng helmet para kompleto na yung armor. Pants pala kulang ko. Antok na ako guys, five A M na kasi eh. And that's it for today's vlog mga katrip. Pare ko, napaso pa ako. Ito ang ating daily life vlog sa Minecraft. At sana nagustuhan nyo. Like and subscribe at comment para sa part two. Ako si El na galing sa Roblox, na certified noob sa Minecraft. At kailangan ko ang tulong nyo para lumakas dito sa Noobcraft.